Kaya na mga Konse, tapos na kami kumain. Ayan na yung aming ano. Ayan, at pa-take out na lang to. At itong mga natirang ulam.
Mahina, mahina kumain.
Daming customer dito. Yan na, what's up mga Konse? Panibagong araw tayo. Andito tayo ngayon sa ano, Pampanga. Hindi ko alam kung anong lugar to, pero yan, andito kami sa ano, sa parang market. Yan, nandun yung ano, yan, yung McDonald's yun, nandun. Puro kainan na ito, yung lugar na to. At ito yung gamit namin sasakyan. Ito. Ayan. Pahinga lang kami dito, tapos diretso muna kami doon sa ano, sa hotel na tutuluyan namin. Then pagkatapos noon, gala muna kami dahil alas 2 pa yung ano, yung check-in namin sa hotel. Kaya mag-iikot muna kami kung saan may magandang pasyalan. Yan, at kasama ko pa rin si Marty at si Kapakpak, tsaka yung kapatid ni Marty. Ayan, at abangan nyo na lang kung saan kami makakarating mamaya. Ayan na mga Konse, dito naman kami sa SM Bataan. Stop over kami dito dahil mamaya pa yung aming check-in. Dito kami sa loob ng SM at dito kami magpapalipas ng oras. Oh, ayan, gala-gala kami dito. Ayan, Jollibee. Hanap lang kami ng CR at kami ay napapaihi. Ayan. Puro kainan yung nakikita namin dito. Oh. Kaya na mga Konse, andito kami ngayon sa restaurant at kami ay kakain. Ayan, dito sa Classic Savory. Ayan, ito yung kanilang mga menu. Yan ang kanilang menu.
Tapos dito kami sa loob. Yan na sila, nakaupo na. Yan at na-order na lang.
Strawberry tea.
May nakalagay na?
Card.
Oh, credit card. Ano pa? Masarap kaya itong ano? Kasi seafood eh. Baka may crab to or ano.
Parehas pala kayo may ano.
May nakalagay na?
Card.
Oh, credit card. Ano pa? Masarap kaya itong ano? Kasi seafood eh. Baka may crab to or ano.
Parehas pala kayo may ano.
Kaya
Walang ice yung isa. Pwede po separate ng walang ice. Tapos picture po ng may ice. Ay, tapos meron po pala, may shrimp po ba kasama dun sa fried rice? Or sa iba pa po na piling menu? Pwede po pa separate?
Alright guys, dito kami kakain sa Classic Seafood. Alright.
So yan na mga Ka.Konse. Ito yung nagpamahal dito. Yan, saging. <laughs>
Saba.
Saging na saba. Ang fried chicken, 100 pesos lang. Pero yung saging na yan, 200 pesos ang isang piraso. <laughs>
Saka po pa tayo. Thank you.
Babanat mo ng iba para...
Kanino to?
Kailan to?
Mainit ang tubig. Sino ba may order to?
Wala yung pinaglagyan ng ano.
Ha?
Parang hanggang kay Mark dito.
Ito.
Bye. Kaya nyo na yung manok, kayo kami yan eh. Sa Batangas, hinuhuli lang namin yan eh. Hindi nga lang ganyan kasarap ang luto.
Ano yan? Ito?
Ah, gusto niya?
Ha?
Masarap dito. Lasang ano to, egg roll. Yan, masarap pala yung ano. Sabi mo.
May salt and pepper, wala.
Umorder ba tayo no?
Yeah, beef broccoli.
Bakit? Di ba umorder din tayo ng isda? Na tofu?
Yung crispy chicken ba yun?
Ano pa, mukhang kulang?
Pork and rice ata yun. Ano, salt and pepper. Ayun. Spare ribs. Ah, spare ribs pala. Pero ano,
Kaya nga, sus.
follow up na lang natin. Baka
Oo nga.
Ay, ito?
Nakakain ko nga pala mga
Steam rice naman.
Tayo naman.
Humingi ka na, hindi pa naman sa'yo.
Kailangan dulog ya.
Ayun pa.
Yun, dalawa pa pala. Sabi ko parang konti. Complete na.
Dami open.
Ay, kanina pala sa kabila pala yun. Ano yung hipon?
Excuse me, excuse me. Pwede humingi yung hindi malamig na tubig. Salamat.
Baka ito yun. Yung salt and pepper.
Kaya nga po. Para malaking hipon eh. Pork?
Suka.
Masarap yun. Kaya nga ako ng beef. Ang laman yan.
Salamat.
Dami namin, hindi maubos ah.
Yeah.
May microwave ka. May microwave? Oh, init natin. Oh, grabe.
Ano? Tawag.
Kaya na mga Ka.Konse, tapos na kami kumain. Yan na yung aming ano. Yan, at pa-take out na lang to. At itong mga natirang ulam.
Mahina, mahina kumain.
Daming customer dito.
Yan na mga Konse, dito tayo sa ano, second floor ng SM Bataan. Ayan. Ito yung tsura ng SM Bataan, second floor. Tapos yung first floor, oh. Yung laki ng Santa Claus ah. Yeah. Ganda ng laro ano. Oh. So yan na mga Konse, dito na kami at ito yung aming tutulugan ngayong gabi. Yan, ito. Napakataas nito pero hanggang second floor lang yung aming akupado dyan. Sige, magbabrand.
Sorry ate sa kanya.
Tapos kagandahan nito, mayroon pang parking area. Tapos ito yung
Alright guys, itutour ko kayo sa bago naming bahay. Let's go! Hawakan mo, video mo na lang ako.
Okay, sige.
So, wait lang, papatay ko lang yung tugtog. <laughs> Ano na? Ano din?
<laughs>
Ano sabi mo?
Ang maganda sa lugar na to, may kasama pang isang kalbo.
<laughs> Alright guys, so ito yung main entrance. So meron siyang screen door and ito yung pinaka main door. So pagpasok mo, ito yung mga switch ng ilaw and yung lagayan ng remote ng aircon. Tapos meron ditong upuang malaking malaki para kang reyna pag nakaupo dito. Para kang yayamanin. Tapos yeah, meron ditong sofa. And ito, wala talaga to dito. Ito yung extra mattress na nasa taas. So antok na antok na kami kanina and hindi gumagana yung aircon. So ibinaba nila tong higaan na to. Pero iaakyat din namin to pagka-check out dahil mabigat, hindi daw kaya ng caretaker. So ayan, meron dito TV and sound system pero hindi namin mabuksan yung TV dahil nawawala yung remote. <laughs> So maganda dito is may free wifi naman din. Tapos ito yung dining area nila. Tapos meron ditong powder room, bawal maligo, powder room lang.
Ito yung ano. Tapos ito yung ano nila, dirty kitchen nila. Oh.
Tapos paglabas mo dito sa back door, ito naman na maluang yung area, oh. Yan. Tapos yung kabila niyan bakante. Ayan. Tapos ito yung ano, second floor. Kahit kami dyan. Yan. Ito yung paakyat papunta sa mga room na tutulugan namin. Ito, yan. Ito yung master bedroom. Tapos ito yung dalawang kwarto. Tapos ito pa yung isa. Bali tatlo ito. Tapos may sariling CR dito sa taas. Yan.
Tayo na kayo.
Tapos ito, may ano dito. Meron pa rin ditong hagdan paakyat. Ang ano naman ito ay doon sa rooftop. Kaya lang sarado. Hindi tayo makakaakyat para makita yung view. Yan. Baba na ulit tayo. At yan, nakatulog na kami. Pagdating namin ay puro tulog kami dahil malayo yung aming naging biyahe. Kaya <laughs> umalis kami ng Bukana ay ano, 3:30.
Pagod kasi hindi kami nakatulog. Sobrang excited!
Tapos siyempre alas 2 na madaling araw gising na kami. Yan, ito yung area naman. Yan, at paglabas mo, ayan, ito yung makikita mo dito. May mga bakanting lote pa dito, oh, pero lalaki ng bahay dito. Yan, ito karuktong yung kabila. Bali, ano yan, isa yung may-ari. Nilagyan lang ng division, oh. Pero ito lang yung pinaparentahan nila, eh, itong lugar na to. So ayan na mga kosi, hanggang dito na lang muna itong update ng aking vlog na ito at abangan nyo. Dahil kami ay andito pa sa Balanga, Bataan. Tapos ang target namin bukas ng umaga, diretso na kami ng Mariveles, Bataan. Bali baka mag 2 days pa kami doon sa Mariveles, Bataan. So ayan na mga kakosi, hanggang dito na lamang at thank you very much sa inyo lahat.